So mga boss, mga sir, ilang days na lang Pasko na. Ilang araw na lang din, yung mag-New Year na, siyempre, kailangan natin magpapaingay. So yung mga wala pang ingay dyan, bumili na kayo. <laughs> Bumili na kayo ng busina. Siyempre, mas the best yung busina kaysa yung paputok.
Mm.
Magpapaingay tayo sa New Year using busina. Kung busina ang pag-uusapan, Blaupunkt yan.
Oo.
Ayan, Blaupunkt yan. Marami kasi nagme-message sa akin na yung busina daw nila, naulanan lang o kaya mahina na raw ang tunog. O kaya minsan, oo, minsan tunog, minsan uh, hindi.
Hindi, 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 hindi matagal.
Papakita ko sa inyo kung bakit nangyayari, nangyayari yon at kung anong dapat gawin. Testing muna natin yung busina kung gaano kalakas.
Tapos,
Yanig. Ganon kalakas ang busina ng Blaupunkt.
Blaupunkt.
Hindi naman siya overspeeding. <laughs>
Overspeeding. <laughs> Eh, ano?
Yung sa <laughs> yung sobra sa ingay.
Yung sobra sa ingay.
Yung nasa tama lang. Ang Blaupunkt, pag mag-install kayo ng Blaupunkt horn, ito, nilagyan natin ng relay. Akala nila yung relay, pampalakas ng busina. Totoo, pampalakas ng busina pag nasa tamang wiring. Ganito kasi pagka mag-install ka ng busina, dapat ang relay hindi kung saan-saan ilalagay.
Mm.
Bawal siya nakatingala. Kailangan kasi pag nakatingala, yan papasok ang tubig sa loob. Yun ang magkakaroon na na siya ng lost contact pagdating sa busina kasi ito, solenoid lang yan sa contact. Katulad nito. Itong solenoid, ito ang contact. Ang solenoid, eighty-five eighty-six. Yung eighty-five eighty-six na yan, yun yung, ito, ito, ito yun. Ito yung ikakabit mo sa original line ng, ng motor mo.
Mm.
Kung ano yung original ng linya ng busina, dito yan sa eighty-five eighty-six. Yan, eighty-five eighty-six. Ngayon, itong thirty, galing yan sa battery.
Mm.
Battery mismo.
Oh.
Kaya lumakas ang busina, gawa ng relay kasi kumukuha siya ng direct to the battery.
Direct. Direct battery.
Oo. Itong original linya, kaya dumaan siya sa switch kasi ito yung original line ng busina.
Mm.
Original line ng wiring.
Mm.
Kaya pag off mo ng susi, wala. Uh, kasama din siya na ayaw gumana.
Wala, wala.
Pero naka, naka ano siya, kumukuha siya ng main, main supply ng, ng main source.
Uh, ang main source niya, battery.
Oo. At saka dapat yung wiring na gagamitin, nasa tamang standard na wiring, katulad yan. Kaya hindi ko tinipan eh, para makita yung original na laki ng wiring eh. At saka, oh, at saka kailangan, bago ka tumawid ng positive, may, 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 may ano talaga, may fuse talaga.
Dapat mataba yung wire. May re-, may fuse. Uh,
In case na magka-short yung ginawa mong harness, may, may breaker ka agad.
mm.
Oo. Saka yung mga wiring dapat nasa tamang size. Hindi katulad nito. May pumupunta dito, mahina yung busina nila, oh, hindi na tumunog.
Mm.
Oh, Blaupunkt ang ginamit. Nung chinik ko, ang wiring ganito.
Mm.
Ayun o, ayun. Walang laman eh.
Pulbo na.
Ayun o, tiyan mo.
Ah, pulbo, pulbo na.
Pulbo na.
Tsaka manipis.
Oh, ayun o. So, pa paano tutunog ng ayos yan? Ang baba ng amperes niyan. Hindi katulad ng mga ganito, lalaki niyan.
Oo, ang tataba ng mga tanso, no?
Oo. Oo, kailangan, itong klaseng busina kasi, kaya nilalagyan ng wire kasi mataas na ang amperes niyan.
Mm.
Hindi na niya kaya sa original harness niya sa, ano, Matu- masisira na yung pindutan kasi mag-i-spark yun ng mag-i-spark eh, kada busina mo. Eh, may spring yun. Mag-weak yung spring kaya magtaka ka bakit ay nang bumalik yung pindutan mo.
Hmm.
Kaya nilalagyan siya ng, ng relay. At saka sa pagkabit ng busina, dapat nakatungo ito, bunganga niya.
Pati pa sa tubig.
Gusto ng tubig. Ang tao nga pag uminom ng tubig, pasalitain mo kung kaya ba magsalita. Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi na niya makuha yung tamang tunog. At saka pagdating sa relay, ilagay niyo po sa tamang proper ang paglagay. Hindi yung nakatingala.
Hmm.
Isa din yun. Kailangan nakatornilyo siya. Nasa tamang lagayan.
Tapos dapat hindi, hindi na alog-alog.
Hindi na alog. Kailangan nasa tamang proper para maiwasan yung pag-short. At saka kailangan ito nakabalot ito. Kumari, nakashrinkable hose lahat. Nasa tamang proper ang pagkabit.
Hmm. Tamang proper na ano, pagkakabit.
Para maiwasan yung pag-short. Maiwasan yung, siyempre, kung saan-saan nakalagayan, kung saan-saan susuot, lalo na sa mga maselan na motor.
Kaya pala may mga businang may hina, kahit pare-parehas naman daw sila ng busina.
Oh, pareha na busina. So, mahina siya gawa nung, eh, yung wire, apat na piraso lang eh.
Wire, yung mga wiring.
Oh, ayun, oh.
Sobrang nipis lang ng wire.
Oh, sobrang nipis. Ikumpara mo sa mga ganito, tignan mo yung mga ganito. Ayun, oh. Ang liit, di ba? Malaki pa nga siya, no?
Oh.
Tignan mo. Malaki pa siya kaysa dito. Pero tignan mo naman ang laman.
Oo.
Oh, yan yung tamang amperes talaga. Matagal. Talagang ang busina kasi, pag gusto mo makuha yung tamang tunog, mag-wiring ka ng tamang amperes talaga. Tignan mo.
<clears throat> Ang lakas.
<laughs> Lakas, di ba? O, di ba? So yun lang po mga boss, mga sir. Sana nakatulong yung kunting tips na ibinigay ko sa inyo. So sa mga wala pang Blaupunkt dyan, ilagay ko po yung link sa comment box. Makapili kayo. Hindi lang ganitong busina, napakaraming busina. Anong gusto yung busina? May pipip, may pop-up, may pupop.
<laughs>
<laughs> At saka relay. Pag bumili ka ng busina, samahan nyo na ng relay. So, hindi talaga to pwede sa original na harness.
Blue Punk din yung relay nyo.
Blaupunkt ang relay.
Yan. Ano, Blue Punk pa.
Oh, mini relay, Blaupunkt mini relay, para match na match yung amperes niya sa busina na binili nyo, para mahaba pa ang buhay ng mga busina natin.
Blue Punk mini relay.
Pili lang kayo doon sa link ng Blaupunkt na ilalagay namin sa comment box para may pa kayo mapagpipilian, hindi lang ito. So yun lang, bye-bye.
Teaching. If you don't even wanna learn, maybe I'm dreaming. Maybe.